Kwentuhan mo naman kami sa naging storya ng iyong ah, previous love story. Ay, previous relationship.
So, nakilala ko po siya sa Facebook during COVID nineteen po.
Mm-hmm.
Ah, tapos po halos twenty-four seven po kaming magka-chat, magka-video call po.
twenty-four seven?
Halos gano'n lang po.
Halos ganon.
Opo.
Pero ganon na nga.
Yes. <laughs>
<laughs> Grabe. So araw-araw, maghapon, magdamag, magkausap. Anong pinagkekwentuhan pag magdamag na magkausap?
Ah, about po sa buhay, kung anong mga plano po, gano'n.
Oo, sa bagay ganun eh, no? Pag interesado ka sa tao, hindi mo namamalayan kung anong oras na.
Opo.
Diba?
Opo.
Oo, so mega chikahan, mega bolahan.
Gano'n na nga. <laughs>
<laughs> O, diba? O, tapos, twenty-four seven nag-uusap, anong ganap?
Ah, tapos po nun siyempre po online lang po yun parang wala din pong magawa, parang dun na lang din po umikot yung mundo ko sa kanya po nun, through chat.
Pero nagkita na kayo nito, hindi pa rin.
Nung nag-lock nung ano po lockdown po, opo. After ano po nun, ilang months po nagkita po kami nun tapos binike lang niya po yung mula Dasma hanggang Imus, siyempre po ako, parang haba ng hair ko nun. <chuckles> Na-impress ako.
Alam mo, eto na naman tayo sa mga hatid-hatid. Yung last episode natin, hinatid din siya, kinilig siya sa paghahatid sa kanya. Ay nako, ayun na. Eto, hinatid, hinahatid ka din, pero this time, nag-e-bike siya.
Nag-bike lang po.
Ah, bike.
Opo.
Okay, bike ang gamit niya ang paghahatid sa'yo everyday ito.
Hindi po, pinupuntahan niya po ako mula Dasma po pinupuntahan niya po ako hanggang Imus.
Hanggang Imus.
Opo.
Okay. So, after nun, uh, nagka, pero nagkakilala talaga kayo online.
Nagkita na po kami dati, pero may girlfriend tsaka boyfriend pa po ako nun that time. Tapos pero ano po nun, wala pa pong COVID pa po nun.
Wala pang COVID.
Opo.
Okay. And then,
Ayun na po, hindi na po kami uli nagkita nun after nun. Tapos COVID ay ayun po, nung sa Facebook po, chinat po ako nung kaibigan po namin. Ako kasi in-add ko lang po siya nakita ko, gwapo, gano'n.
uy, bakit mo naman inad? Ikaw naman talaga.
Gwapo. <laughs>
Gwapo. Ayan tayo eh. Okay, nakita mo ang gwapo niya. Sabi ko, okay, i-add ko nga ito. Pagka-add mo, na-confirm ba agad?
Opo.
Agad-agad din naman.
<laughs>
Pero ano ha, magkakilala na kayo nito. I mean, may, may ano na, may common friends.
Opo. Opo, meron po.
Okay. So, pagka, pagka-confirm niya sa'yo, ano naramdaman mo? Uy, nag-match agad. Parang ganun ba yon?
COVID po kasi nun, so wala po akong jowa nun. Add-add lang po kung sino-sino lang din.
Ay, talaga ba? Maganda palang ano yan, oh. <laughs> Ay, i-try ko nga yan pag wala akong magawa.
Sorry.
I-add ko nga kung sino-sino. <laughs>
Sorry.
Okay, okay. Sige, given yan na walang uh, masyadong pinagkakaabalahan, gusto mo magkaroon ng, uh, mag, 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 ng something na interesting, ikaw interesado ka na, nakita mo pa lang yung picture niya, so nag-confirm siya. Sino una nag-chat?
Ah, chinat muna po ako nung friend po namin tapos po, ah, eh, sabi po may rereto daw sa sabi ko, "'Di go," sabi kong gano'n.
Mm-hmm.
Tapos go lang.
Go, go, go ka lang talaga, no?
<laughs> Opo.
<laughs> Okay, and then?
Tapos po sabi ko, "Sige," gano'n. Tapos nag-chat na po siya. Pero yung chat po niya picture lang po ng alon. Pa ano po ang sabihin po nun wave. Nagwe-wave po siya sa'kin.
Okay.
Tapos ayun po na ang witty.
Ay, tingnan mo nga.
<laughs>
Sino mag-iisip na profile picture mo ang wave? Ibig sabihin nag-wave or nag-assume ka lang naman nun?
Hindi po, nag-send po siya sa'kin ng picture na gano'n.
<laughs> ah, nag, ah, nag-send ng wave. Ah, okay.
Opo, ng alon.
Akala ko.
Picture po ng alon.
Picture talaga ng alon, literal na alon.
Opo, so
So nakuha mo agad yon na nagwe-wave siya.
Opo.
Ang galing, ganyan na pala ang panahon ngayon, ano?
So, parang ang wow, ang witty naman gu napaano ako ng ga Opo.
<laughs> Ay, so napabilib na siya agad.
<chuckles> <laughs>
Ikaw naman talaga. Okay, napa ano ka? Kasi aminin natin sa mga lalaki, no? A- ako bilang babae, malakas din ang dating kapag napapatawa ka ng lalaki, di ba?
Sobra.
So napatawa ka na agad sa unang banat na yon.
Opo.
Okay, after nyan, nagsimula na yung usapan ninyo, pag-chat-chat ninyo.
Opo, nagustuhan ko rin kasi po ang daldal po niya. Kasi karamihan po ng mga lalaki hindi naman po madaldal. Siya po madaldal kaya ayun.
Ah, so gusto mo yung ganong klase ng lalaki?
Na Opo, kasi 'pag tahimik parang ang boring po. Eh, COVID pa po nun.
Okay. So parang nalilibang ka na, nalilimutan mo na COVID. So nung time na yon na nagsisimula kayong mag-chat-chat, talagang ano na, may interest ka na rin sa kanya kasi napogian ka sa kanya eh.
Opo.
Oo, siya, patuloy ang ano nyo. Gaano katagal ang pag-uusap ninyo?
Ah, mula ano po yun, eh, March po kami nagka-addan po sa Facebook tapos December na po kami nagkita.
Okay, pangalanan muna natin itong ex na ito. Anong ipapangalan natin?
Singkit na lang po.
Singkit. Bakit naman? Singkit na singkit ba siya?
Mukha po siyang Koreano.
Ah, Korean. Opa, apa, apa, ganon.
<chuckles>
Kori-Koreano. Okay, so itong si Singkit, anong nangyari after nyan? Pagcha-chat-chat ninyo, nagkita na kayo sa personal, and then?
Bale po kasi nung ano po nun, ah, nagkaroon po kami nung away po ng pamilya ko po. Kasi gusto ko po mangyari magnegosyo, pero gusto po nila mag-focus lang po ako sa pag-aaral ko, eh, kaya ko naman po kaso ayaw nga po nilang suportahan yun. Tas sina lagi po ako nagga-rant po sa kanya.
Anong negosyo yan? Kasi baka illegal naman yan. Ano ba yan?
Hindi naman po.
<laughs> Hindi naman. Okay. Okay. So, uh, gusto mong magnegosyo, ayaw kang payagan. Okay.
Yes po.
So, anong ginawa mo? Pinush mo pa rin yung negosyo?
Ah, lagi po kasi ako nagga-rant po nun sa kanya tapos kay singkit po.
Pinagsabay mo pa rin?
Kaya ginawa po niya, binahay po niya ako nun.
Ikaw naman, hindi ka lang pinayagan. Nagpabahay ka na agad.
<laughs>
Napapahinga ako ng malalim. Oo. Okay, so feeling mo komportable ka sa kanyang mag-share ng mga rants mo, mga reklamo mo, mga hinanaing mo sa kanya. Agad-agad. So after how many months sa ligawan bago ka pumayag na mag-live kayo together?
Wala po kaming ano, eh, ligawan po nangyari nun.
Ah, walang ligawan.
Opo, wala pong gano'n. Parang mga after two weeks or three weeks parang nag-I love you na po kami nun sa chat.
Huy!
<chuckles>
Huy! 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 Okay, hindi ko i-invalidate yan, no? Kasi meron naman talagang mga ganyan na ma- mabilis, mabilis ma-in love, no? May, may, may ganon. Hindi rin naman natin pwedeng ibase na dahil porket matagal na, dun mo lang makikilala ang isang tao, di ba? So, weeks pa lang, nag, ah, I love you. So, may so much na ba yung I love you?
Wala pa naman.
<laughs> I love you lang.
<chuckles> Yes po.
I love you lang. Okay.